Oh, ulan lang daw. Pero kung di ninyo ninakaw ang pondo, di sana tuyo ang bayan ko!
Bayan kong mahal, bakit ganito? Pondo ng tao napupunta sa limo, semento sa kalsada, bulsa pala ang tinawid. Kaya bawat bagyo, parang dulo ng langit. May pondo raw sa tulay, pero papel lang pala. Yung dredging ng ilog, ginawang palabas lang. Ngayon bawat ulan, baha na agad, habang sila, tuyo sa condo't alak.
Nakaw pondo, bayan ko, laging baha! Hindi ulan lang yan, kundi kasalanan nila. Kailan tayo kikilos, kailan lalaban ka?
Pilipinas, wag kang tulog sa dusa.
Nakaw pondo, bayan ko, laging baha! Hindi ulan lang yan, kundi kasalanan nila. Kailan tayo kikilos, kailan lalaban ka?
Pilipinas, wag kang tulog sa dusa. Yung proyekto ng gobyerno, puro tarp lang yan, pero ang kanal, puno pa rin ng basahan. Saan napunta yung milyones na pondo? Siguro nasa bago-bagong kotse mo. May kuryente, may kamera, pero walang aksyon. Laging may inauguration, pero walang solusyon. Bata sa baha, bitbit ang tsinelas, habang si mayor, may bago ng Rolex.
Nakaw pondo, bayan ko, laging baha! Hindi ulan lang yan, kundi kasalanan nila. Kailan tayo kikilos, kailan lalaban ka?
Pilipinas, wag kang tulog sa dusa.
Nakaw pondo, bayan ko, laging baha! Hindi ulan lang yan, kundi kasalanan nila. Kailan tayo kikilos, kailan lalaban ka?
Pilipinas, wag kang tulog sa dusa.
Nakaw pondo, bayan ko, laging baha!
Tubig umaapaw, pati tiwala nawala. Hanggang kailan ganito, puro dusa't kaba? Kung ninanakaw pa rin ang bawat sentimo ng masa.
Nakaw pondo, bayan ko, laging baha! Hindi ulan lang yan, kundi kasalanan nila. Kailan tayo kikilos, kailan lalaban ka?
Pilipinas, wag kang tulog sa dusa.
Nakaw pondo, bayan ko, laging baha! Hindi ulan lang yan, kundi kasalanan nila. Kailan tayo kikilos, kailan lalaban ka?
Pilipinas, wag kang tulog sa dusa. Baha ng kasinungalingan, baha ng kasakiman, baha ng pangakong di natupad kailanman. Pero kahit ganito, bayan ko'y sa puso ko. Dahil bayan ko, babangon tayo nito.